I F M News.
Binigyang diin ng School Division Office Isabela na K to ten lamang ang nagkaroon ng pagbabago. Subalit mananatili pa rin ang K to twelve program at magpapatuloy ito sa mga susunod pang mga taon. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan mula kay S D O Isabela Superintendent Rachel Llana, sinabi nito na natapos na ang isinagawang pag-review ng Department of Education sa K to ten kaya naman nagkaroon na ng matatag curriculum. Pinabuluanan din nito ang mga alegasyon na dahil sa pagkakaroon ng bagong curriculum ay inalis na din ang K to twelve. Dagdag pa, sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagre-review ng DepEd sa K eleven at twelve at inaasahan na matatapos ito sa susunod na taon. Kung sakali ay sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five ay ipatutupad naman ang Basic Education Program. Paliwanag pa nito na dahil batas ang B E P ay kailangan nila itong ipatupad. At iyan na muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si L V Ancheta para sa back-to-back number one sa Nielsen and Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M Idol.
I F M News.